Po si VP Sara, ha? Ayan na po siya. Oh!
VP Sara.
Oo, sige.
Guys, welcome. Please welcome our Vice President, our beloved Vice President in the Philippines and the future President in the Philippines. Welcome to Duterte Park, Ma'am Inday, VP Sara.
Will come back with
Sobrang blooming talaga ng VP Sara, guys.
Tayo, background ng tatay, ma'am. Dito tayo.
Oh,
Yan, marami pong mga bagong dating. Mga maraming first, oo. Maraming mga first time po. May mga first time po tayo from Sweden. Nasaan yung mga taga Sweden? May first time tayo na galing sa Norway. At may first time tayo from Davao. Straight from Davao. Talaga came here. And Saudi Arabia. Saudi Arabia. And syempre, Germany. Germany. And of course, the Hague and Netherlands residents. Ma'am, kamusta po si Tatay Digong sa inyong pagdalaw?
Okay lang naman siya ngayon. He's not in the mood. Naiirita siya sa kuko niya eh. So, ginupit namin. Pinahiram kami ng gwardiya ng nail cutter na kuko.
No.
And then we spend time pag ano ba, parang hindi siya hait.
Parang pinapile.
Siya habol.
Oh, yes.
Deeper.
After na inhale five. And then, oh yeah, sabi ko nga, it's not in the mood. Nagbigay na siya ng kanyang mga huling habilin. Sabi niya, kung saan daw siya mamatay, doon daw siya i-cremate.
Oh,
Okay, so sabi niya,
Nakakalungkot naman yan, oo.
opo.
kung mamatay daw siya dito sa Netherlands, wag na daw iuwi yung kanyang katawan sa Pilipinas. Ipa-cremate lang daw siya dito yung ashes daw yung kanya. And then, sabi ko, discuss na lang natin sa susunod kasi hindi ako pro-cremation. <laughs> Hindi ako pro-cremation. Tapos siya, pro-cremation siya. And then sabi ko sa kanya, so anong mangyayari dito kung kunwari hindi namin sundin yung ano mo, habilin mo na i-cremate ka? Sabi ko, ilibing ka namin doon sa tabi ng tatay mo. Babalik ka ba? Sabi ko, babalik ka ba? Sabi niya, well, hindi naman, pero pag-isipan ko kung pumultuhin kita o hindi.
<laughs>
So, yan yung discussion na yun.
How did you feel po nung nagganyan si Tatay Digong? Kami, nalulungkot kayo.
Yeah, exactly.
Dami gusto na umiyak.
Yeah. Well, natural din naman na siguro yung sa 80 years old, no? Na mag-isip na ganon. So, and mabuti na rin yun na alam natin lahat kung ano yung kanyang last wishes para magagawa yon pag nangyari.
Are you prepared for that, Vice President?
Ang objection ko lang is hindi nga ako pro-cremation. So, ang takot ko lang din is baka multuhin niya ako pag hindi sinunod yung kanyang habilin na magpa-cremation. So, oh, yeah.
Ma'am, once again, you've proven you're a woman of steel kasi yung dalawa mong kapatid na lalaki, very emotional pag nagkaganyan na si Tatay Digong. Where do you get the strength?
Well, galing din siguro kay PRRD na, diba, turo niya, na ilang beses ko na rin nasabi na turo niya talaga na huwag umiyak. In fact, no, isang beses na bumisita kami dyan, na umiyak si Kitty, ay nagalitan pa niya na hindi niya, useless yung mga luha.
Meron ba siyang request meanwhile?
Wala. Yun, yung pagputol ng kuko niya, request yun. And then, yun lang naman. Yun lang, oo. Yun lang yung request. Kanina, nag-request siya ng Coke Zero naman.
Nabili niya naman po doon.
Yes, nabigay ko naman yung Coke Zero. But I think, ano eh, kasi hindi na ata siya ina-allow ng Coke Zero. So, nagsisikreto siya doon sa visitor center.
Yeah.
Pasaway talaga tatay.
Ng Coke Zero.
Oo. Nasabi ma'am ni Ma'am Elizabeth na tinigil na lahat ng gamot. Is that because wala na siyang sakit or
Hindi ko alam kung ano yung, ano ni ma'am.
sinabi?
Hindi ko alam kung ano napag-usapan nila ng mother ko. Hindi din namin napag-usapan din kasi kanina yung kanyang health. Pero sa nakita ko naman, pumayat siya, sobrang payat lang talaga niya. Pero hindi naman siya nakikita. Tsaka napansin ko kanina, hindi ko na minention kasi medyo hindi na maganda yung kutis. Maganda yung kutis niya ah.
Kapag nag-therapy
Oh, hindi ko nga alam eh. Maganda yung kutis niya ah. Hindi, kasi pumayat siya, di ba? So you would expect na maglaylay ba? Hindi eh. Ma-tight yung, parang siyang Ultera eh.
Firm, firm, firm.
<laughs> Firm yung, tight yung kanyang dito, tsaka firm. Tapos yung kanyang wrinkles nandito lang sa noo eh.
Pero ma'am, yung picture dyan, hindi siya,
May skincare siguro sa loob na hindi natin alam.
ma'am, yung picture hindi na yun ganun siya kaano.
Ah, hindi na.
Ah, okay.
Fresh.
Ma'am, would it be possible for the Filipino people to even have a glimpse through a picture kay PRRD, ma'am?
We will ask the lawyers, oo, if that is even allowed. And then we'll ask them to take a photo kung they allow.
Sa politika po, wala kayo napag-usapan sa politika?
Wala naman, nabanggit ko lang sa kanya na Chairman Leo Misuari is in Davao City, si Chairman Leo. And then sabi niya na paabot daw sa kanya yung well wishes niya. And nag-usap din kami kasi kailangan ko tawagan yung anak ni Chairman Leo Misuari. And then, yun lang ang na-discuss namin. And one other Dabawenyo na namatay, na discuss namin. And then of course, yung ano, father ni Mans, friend kasi ni ano, PRD, diniscuss din.
Well, kailan po ang susunod yung bisita dito?
Tomorrow, may bisita kami. Pupunta ko lang yung oras. Check. Kasi today is 1:30 to 3, no? Bukas is ay alas 2.
Ito ba?
2 to 3:30.
Politika.
Ay, sorry, Wednesday, no?
Yes, ma'am.
3 to 4:30.
3 to 4:30. So late tayo.
July 9, no?
Yes.
3 to 4:30.
Hindi ba nag-work po yung usual charm ninyo sa kanya na pag nakikita kayo, he lightens up?
Wala today eh. I think si Manasseh ata yung kinainisan niya eh.
Ah, bakit po? Ay, nandito pala si Attorney Man.
Ay!
Hi, Attorney Man.
Andito pala si Atty.
Join us, Attorney Man. Hindi namin alam na nandito ka pala. Hi. Oh. Asan nakapasok si Attorney Man?
Hi, sir.
Oo, kami yung partners today.
Ma'am,
Kaya nga, I was going to ask asan si Patricia.
Oh, wala. Manasseh na yun.
<laughs>
can I ask a question on a different matter? What's your reaction to alias Rene recanting his previous statements against you, your father, and Pastor Quiboloy, and now he allegedly said, or actually stated na binayaran siya ni Senator Risa Hontiveros, ma'am?
Yes, that is very serious ano, no, accusation and it should be answered, no, clearly kung ano ba talaga ang nangyari. And kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat gawin niya din yun para nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din ng korte. Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, meron pa nga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses ko, no, ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya pinatira ni Senator Hontiveros.
Is that a reason for concern po na allegedly, eh, tanim ebidensya, tanim testigo, tapos meron siya mga nakasama rin ng mga testigo na dadalhin dito sa ICC na posibleng tanim testigo rin?
Oh, yes, of course. Oo. In fact, sinabihan ko din ng lawyer ni President Duterte, no, na meron ng gano'n na statement yung witness against sa Pastor Quiboloy na ngayon ay nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na nakasama niya sa tirahan mga witnesses ng ICC.
Yung minsan po, in-advise niyo si Cong Pulong to seek the speakership. Ano ang status mo?
Ay, hindi ko alam sa kanya. Hindi ko alam sa kanya kasi seryosohin niya yung suggestion ko. But wala pa kasi ako balita kung ano ang gagawin niya.
Wala kayong balita kung sinong incoming speaker, incoming Senate President?
Wala akong balita with the Senate and the House of Representatives sa ngayon.
On another question, ma'am, what do you have to say or react to when 42% of Filipinos are not favorable to the impeachment case filed against you and 38% only agrees? Does this mean that dapat ibasura na nila yung impeachment complaints with respect doon sa mga senators?
Well, siguro marami sa ating mga kababayan, no, naiintindihan kung ano yung ginagawa laban sa akin at sa aming pamilya. It's a pure political persecution at harassment. Dapat bang ibasura? Tingnan ng mga senator judges yung mga arguments namin dahil marami kami Mga solid legal arguments kung bakit dapat i-dismiss ito impeachment complaint.
Aabutan niyo ba ho yung first day ng impeachment pag-uwi niyo or wala pa kayo on the first day of the, right before the SONA? Will you be home?
Hindi, wala pa ako right before SONA, so hindi pa ako makakauwi. In any event, nandun naman na yung lawyers and they're continually preparing the witnesses, our witnesses, for the impeachment and continually gathering the pieces of evidence needed.
Last question po, no? May mga lumabas sa balita na meron na raw silang kopya ng mga bank accounts niyo. Are you going to file legal action against those na kumuha ng mga bank statements niyo illegally?
Hindi na, wala man ako pinakailan ng kaso, lahat ng mga libelous na lumabas, na kaso, lahat ng harassment. Pinapasa Diyos ko na yan kasi sa tingin ko naman mas matindi ang galit ng Diyos no, kapag matindi. Sa bank accounts, inaantay ko lang, inaantay ko na magkaroon ng trial wherein doon ko sasagutin yung mga question about sa bank accounts. Dahil sa ngayon naman, yun nga, illegal yung pagkuha nila na information with regard to bank accounts. So wala akong obligasyon na sumagot sa kanila. Pero kung hindi matuloy yung impeachment, I will endeavor na umupo para sagutin yung mga allegations nila sa impeachment eh, through the, ano na, through the public.
Meron pa kayong tanong?
Meron ako tanong, ma'am.
Anyone?
Nag-ask na rin ako kay ano, opinion ni Congressman Pulong. Inyo po, opinion lang po, sa bahay ni tatay sa pagbenta yung bahay ko. Ano po opinion?
Opinion ko as a lawyer, kasi I think na-acquire yung property during sa living nila ni Honeylet and PRD. And so it is, ang status nun is co-ownership. Kaya niya siguro ibenta yung kanyang share pero hindi niya pwedeng maibenta yung kay PRD. And depende na rin yon sa mapapag-usapan nila dalawa ni Honeylet and ni President Duterte kung ano gagawin nila sa bahay. As a lawyer yun, no? As a daughter, iniisip ko lang kung saan natitira si Pangulong Duterte, kung benta nila kung siya ba o so, yun ang isa sa mga concerns namin.
Yung mag-say test kay Ma'am Elizabeth. That's what Congressman Pulong said.
Oo, may nabanggit na si Mama na ano, na ganyan, na pwede naman doon sa bahay. Well, sana, depende yun sa mapag-usapan ni Honeylet at ni President Duterte kasi silang dalawa na may-ari.
Ma'am Showbiz, since tatanggapin siya ni Ma'am Elizabeth, is there reconciliation in the office?
Walang reconciliation.
Showbiz.
<laughs> Walang reconciliation. Ano lang, sabi ni Mama, okay naman daw na bumisita yung mga girlfriends. Walang problema sa... Grabe, no?
Okay.
Mama ha.
Kaya niyo ba yun, Ma'am?
Last na si ano.
Ayan, ma.
Ma'am, meron bang
Wala na siguro ano, parang friendship yung kanila. Sport? Parang sport. Ano, ma'am? Sport ang tawag dyan.
Ay, malay natin, baka mamaya kasalan of the century paglabas si Tatay Digong.
Mas magpatawa yan yung ano. Well, hindi ko na rin i-advise ang magpakasal sila.
Ikaw, flower girl, ma'am.
Hindi ko na i-ano yun. Hindi ko na i-advise yun.
Anyone else? Yes.
Hello po, VP. Andy po from GMA Integrated News. Hindi ko po naabutan yung first part ng inyong statement, ng inyong pahayag. Pero gusto ko pong tanungin kayo regarding dun sa impeachment po nila. Kasi meron pong sinabi si Senator Zubiri na witch hunt daw po yung impeachment trial sa inyo. Pero meron pong kumbaga, remark naman si Congresswoman De Lima. Ang sabi po niya, unfair daw po na sabihin witch hunt yun dahil daw yung sa gravity ng allegations against you. So ano po ang comment niyo dun sa mga pahayag na yun na witch hunt daw po yung impeachment and then wala na po basehan yung pagiging witch hunt nandun?
Ayoko na lang sumali siguro sa sagutan, no? Ni De Lima at ni Senator Zubiri. But matagal ko naman na sinasabi, nakikita din naman ng tao, ng mga kababayan natin yung timelines, no, kung paano sila umabot sa impeachment. At alam naman natin na ano talaga ito. This is a race for presidential election of year 20.
Ma'am, meron bang mensahe ang aming pinakamamahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa taong bayan?
Sabi niya kanina, no guts, no glory daw. So, yun ang
Yan ah.
That's correct.
Narinig nyo yan ha? Kailangan ng guts.
Yeah, no guts, no glory.
glory.
Yeah.
VP, ikaw, meron ka bang mensahe para sa taong bayan?
Para sa mga kababayan natin. Oo, unang-una lagi talaga paulit-ulit kaya ang aking pagpapasalamat. Siyempre, nagpapasalamat ako sa inyo, no? Dahil sa pagpapakita ninyo ng suporta kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Actually, nagtanong din siya kanina. Sabi niya, may tao pa ba sa labas nag-aantay? Sabi ko, oo, meron. And yung isa, nakasama namin sa bus, taga Mahaplag, Leyte, si ma'am. Kinakwento ko sa kanya. And napangiti siya.
Oh.
Tapos, yun, nagpasalamat kami sa nagdarasal. Nagpapasalamat kami, sobrang dami nun. Kailan lang nakatanggap ako na perpetual mass card para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. So may bibili lang ganun para sa kanya. At yung nandyan pa rin yung
Kasi nabanggit niyo po yung kahapon po tayo sa interview ni Atty. Harry na skin and bones na raw po yung itsura po ngayon ni former president. Meron po ba itong kumbaga parang medical condition or parang meron po ba binanggit yung mga doktor doon sa loob ng kulungan kung ano po yung condition or kung meron nga po bang condition si former president? At bakit ganun po yung naging katayuan niya for the past 3 months po na nakakulong dito sa
Nabanggit ng mama ko, no, na skin and bones siya, and nag-elaborate ako kahapon kung ano ibig sabihin nun. Sobra yung kanyang pagpayat. Yung nakita ninyo dyan ngayon, hindi na siya ganyan at all. No? Mukha siyang may sakit, pero clearly wala naman din siguro siyang sakit kasi wala namang sinasabi na urgent yung medical officer sa amin. Sa tingin ko lang, yung weight loss niya ay dahil posible, yung una-una, loss of appetite dahil na ano, hindi siya sanay sa pagkain. At pangalawa, baka din kasi kinokontrol nung medical officer yung kain niya. Kasi diabetic si ano eh, Pangulo.
Ma'am, isa pa rin po yung sa prosecution naman po, naglabas na po sila ng 12, or nagbigay na po sa defense yung 12 batch ng evidence. Napag-usapan niyo na po ba ito ni Attorney Kaufman kung ano po yung magiging susunod na hakbang sa mga dokumento na binigay po ng prosecution?
Malamang pag-uusapan nila kasi kakapasok lang nung lawyer, no? At saka yung assistant niya doon sa loob na yun. So malamang na mapag-usapan nila yun.
Meron po kayong access din sa document niyo. Nakita po ba niyo?
Wala. Yung access ko ay pareho lang sa lahat. Kung ano yung nakapublish sa ICC website, yun lang din ang nakikita ko ng mga documents sa case.
Ma'am, they have
I'm sure, oo, I'm sure he is given ano, the medicines he needs dahil merong ano, medical officer in charge sa kanya sa loob.